Simula sa susunod na buwan, tatanggap ng muli ang LTFRB ng mga franchise application. Ito ay matapos lagdaan ng Department of Transportation ng Omnibus Franchise Guidelines. Naniniwala ang LTFRB na sa pamamagitan nito ay mareresolba ang problema sa mga kolorum na sasakyan. Gayon din ang kakulangan sa mga pampublikong sasakyan.
Given the long-standing moratorium, posible pa na mas maraming madadagdag na prangkisa rather than na mawawala.
Kung tutuusin, wala talagang prangkisa para sa mga jeep na dumadaan dito sa bahagi na ito ng EDSA North Avenue. Ngunit dahil sa demand, bagamat out of line, ay napipilitan ang mga jeep na dumaan dito. Ang mga ganitong klaseng problema ang masusolusyonan kapag nabuksan na ng LTFRB ang aplikasyon ng prangkisa.
For local routes, hihintayin namin yung transport route plan ng mga LGU bago kami magpapalabas ng prangkisa. Yun yung ang basis ng LTFRB.
Hiniling naman ng ilang jeepney drivers sa pag-aralang mabuti ng LTFRB ang idadagdag na ruta lalo sa bahagi ng EDSA.
Sa akin lang ma-decide, hindi sa akin po pwede siguro ganon.
Bakit?
Kasi delikadong lugar po ang tinatawag na EDSA.
Para sa
Oo, para sa jeep.
Pwedeng lagyan yun, kaso kung wala naman kung madalang din naman ng pasahero, di wala rin saysay yun eh.
Hati naman ang pananaw ng ilang mga pasahero sa hakbang.
Siguro makakatulong din.
Bakit po?
Kasi hindi na tatawid yung tao. Dito.
Magsisikip din yung traffic eh. Kahit maglagay ka ng jeep dyan.
Mon Jocson, UNTV News and Rescue, Quezon City.